Ginataang pusit naman ho yung niluto ko din sa boarding house. Masarap naman ho yung pagkakaluto ko din, yun naman. Nagbili nga ho pala kami, mga kalinggit, ng pusit, 8 piraso nga ho pala ri sa halaga nga ho pala 273. Kaya nga ho pala rin, mga kalinggit, marami, kami nga ho pala din ay hati-hati ng mga katrabaho ko. Tapos babaunin nga ho pala namin ari pagpasok ko sa trabaho. Akin na nga ho palang hinati sa gitna, tapos inalis ko nga ho pala yung bituka ng pusit. Pagkatapos ko nga ho palang malinis aring pusit, atin na nga ho pala rin lulutuin. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali at maglalagay nga ho pala tayo dyan ng mantika. Kapag nga ho pala rin mainit na, magigisa na ho tayo dyan ng bawang. Isusunod naman ho natin aring sibuyas. Haluin lang ho natin ng mabuti hanggang sa maging brown. Kapag nga ho pala okay na, ilalagay na ho natin aring mga pusit. Nang mailagay na nga ho pala natin aring pusit, haluin lang ho natin ng mabuti nang magisa-gisa nga ho pala rin ng kaunti. Tapos maglalagay nga ho pala tayo dyan ng pampalasa ng toyo, umami, paminta, tapos siling green. Haluin lang ho natin ng mabuti para ho magsama-sama yung lasa. Tapos hindi na nga rin ho pala ako dyan maglalagay ng tubig at kusa naman ho rin nagsasabaw. Kapag nga ho pala, mga kalinggit, kakaunti na ho yung sabaw, ilalagay na ho natin aring Coco Mama. Ari na nga lang ho pala yung ginamit ko, madaling gamitin, tapos hindi na nga ho pala tayo magpipiga-piga pa ng gata. Tapos haluin lang ho natin ng mabuti para ho yung gata ay hindi ho magbuo-buo. At habang niluluto ko nga ho pala rin, mga kalinggit, talaga naman ho yung amoy ay nakakagutom ho sa sobrang bango. Kapag nga ho pala, mga kalinggit, kakaunti na yung sabaw at medyo paiga na nga ho pala ari, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng suka, ari nga ho pala pampalis ng lansa din ho sa ating niluluto. At makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho at luto na yung ating ginataang pusit. Abay pagkakasarap na ho na ri.